Ang kinabukasan po ng Pilipinas ay kinabukasan po ng ating mga anak. Hindi pa po tayo tapos. Hindi pa nauubos ang Duterte. Hindi lang si Tatay Digong ang nag-iisang Duterte. Nandyan pa si V P Inday Sara. Nandyan pa si Mayor Baste. Nandyan pa si Congressman. Nandyan pa si Ka- Congressman Paolo Duterte.
Sama mo na si Kitty. Si Kitty.
Darating pa ang nag-iisang sumusunod naman na Inday Sara, ang nagaganda si Kitty Duterte. Sobrang nakakahanga si Kitty Duterte sa ginawa niya kanina. Kung pwede lang niyang sapakin si Torre, ginawa niya na.
Sapakin na natin yan!
Kung nakita ninyo sa live kanina, ang tingin ni, ang tingin ni Kitty, kung kaya lang humiwa ng mukha ni Torre, puro na sana, di sana yung mukha ni uh, Torre ay basag-basag na.
Diwata!
Sobrang nakakaawa po si Tatay Digong.
Basag na kasi bangag!
Mga kababayan, muli po, hindi pa po tayo natatapos dito. Please stay vigilant. Maging mapagmatsyag po tayo and be open. Lahat po ng nanonood sa live ngayon, I am talking to all of you. Please help us share the live right now.
Hello, brother!
Isigaw po natin sa buong mundo. Wala pong karapatan ang I C C dito sa Pilipinas. Matagal na po tayo nag-withdraw sa I C C. Meron po tayong justice system na umiiral dito sa Pilipinas. Why do we need other country, other jurisdiction, other people, other nationality to take care of our judicial system? We have a fucking judicial system here, and it is working very well. Kaya mga kababayan ko, maubos man ang boses natin dito.